Morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay August sixteen, twenty twenty-five. Ilang days na lang, September na. So napakaaga pa namang magselebrasyon ang ating bansa. Bansang Pilipinas, talagang Christmas na. So yung mga kumikutitap, uh, yung mga ilaw na nakatago, labas na naman. So ayan, thank you so much sa inyong lahat, sa mga sumubaybay sa aking vlog at nagtitiwala na may AlDub pa rin kahit maraming sumusugod sa ating vlog. Tuloy pa rin ang ligaya, di po ba? Para ito sa mga AlDub Nation na totoo na nagtitiwala at sumusuporta hanggang ngayon kay Alden at Maine. So pag-usapan natin si Tisoy. Ayun na nga, kasi nanalo si Tisoy, mayroon na siyang natanggap na awards naman sa People of Asia twenty twenty-five. So, siyempre, mayroong mga reporters doon. Alam nyo naman, may mga, may mga tatanong talaga. So, ayan, tinatanong siya. Pero ang kanyang sinasagot na kung ay yung pagkapiloto niya. So, tinanong siya ng ganun. So, ang sabi nga niya, mas gusto siyang magpa-flights. Yung parang, para pala yan sa mga army. Gusto niyang siya ang maging, yung ano niya, syempre, yung kanyang pangarap, mag, siya, siya ang mag piloto sa mga gera-gera na yan, war-war na yan. Ako, Tisoy, yan ang ano, isa sa mga pangarap niya, kung maging piloto siya. Pero kung mag, ano man daw, yung mag-commercial flight siya. So, ayan, kung matupad, eh, eh, tapusin niya. So, matutupad talaga yung pangarap na yan. At, syempre, unang-una, family daw. Eh, flight daw niya, commercial flights. Pa, kung ano na siya ha, piloto na siya. Unang-una, syempre, family niya, ipa-flight daw niya sa Maldives. Alam niyo yon mga palangga, kung maalaala niyo yun, noon pa yon. Na, di ba nakapunta na noon si Maine sa Maldives, kasama niya yung kanyang kapatid. Di po ba? So, ayan. Ah, ito na naman. Pero, uh, ma- naalaala niyo, doon ba niya sinabi yung show ni Dingdong Dantes?
Di ba, mayroon siya doon na tinanong. Ito ba'y, basta na ano ko lang, na alaala ko lang na parang tinanong doon. I-search nyo lang mga palangga. Pero yun ang naalala ko kasi napanood ko yung kay Dingdong Dantes na palabas. Yung mayroon pa ngayon eh, na palabas ni Dingdong. So isa doon siya, di ba, na guest. So yan ang sinabi niya kung saan ang gusto niya si Maldives. Pero tinanong nga doon ni Dingdong, di ba? Sino yung isama mo sa Maldives? Siyempre, someone special. Ah, siyempre, sabi niya, family. Alam, naalala ko, ito na naman Maldives. Ay, nako, pamilya, unahin niya. Alangan naman sasabihin niya yun na sarili niyang family, eh. Ah, di ba? So, la, palagi namang kasama family. Alam nyo, syempre, kung isama niya ang pamilya, mga kapatid niya, eh, yung kanyang special someone. Kasi nabanggit niya na yan. So, soon na yon mga palangga. Kaya siyempre, tayo, aantay lang tayo. Sunod-sunod na yung mga ano na yan. Oh, sa real life ni Tisoy. So, ito, tingnan nyo, ang daming sumi- ay, ibang sinisiraan siya. Siya talaga pinag-initan ng mga socialistas, binabatikos na napakabuting tao siya, mabuting puso. Yan na nga, panay ko inuulit-ulit. Ewan ko ba, bakit kaya si Tisoy ang daming ano. Siguro nga yung iba sabi naiinggit lang. Alam niyo yung kanyang mga nagawa or natupad sa buhay ay pinaghirapan din niya yun. Di ba mga palangga, pinaghirapan din niya. At saka yung mga totoong sumubaybay at uh, at yung nagtitiwala sa kanya, yung sumubaybay, yung mga fans na totoo, hanggang ngayon nandyan pa rin tayo mga AlDub Nation. Di ba? Yung talagang hinahangaan pa rin natin silang dalawa ni Alden at Maine. Tapos yun sabi pa nga niya, oh, mayroon na naman siyang mga biyaya ng mga awards o sa uh, ano ba ito, sa this year, no? Mayroon siyang nomination siya sa mga uh, thirty-seventh M P, M P C Star Awards for T V. Nominated siya ng Best Single Performance for an Actor, tapos Best Male T V Host. O, di ba? Tapos sa ano naman, sa Sa FAMAS, sa seventy-third FAMAS Awards, nominated siya bilang Best Actor sa H L A. Hello, Love Again. Nabanggit ko na yan sa inyo na ayan na naman, kung manalo na naman siya, sisihin na naman or batikusin na naman siya, siraan na naman siya kung hindi dahil na naman yung kapartner niya sa H L A, hindi siya sumikat. Nako, yan ay paulit-ulit ko na na bago sila nagiging partner sa film na yan ay magaling na si Alden at may marami na siyang tagahanga. Di ba mga palangga? Hindi siya sasabihin na sumasakay lang siya, nakikisakay lang siya sa kasikatan ng babae, hindi. Nandito tayo, sinuportahan natin siya, di ba mga palangga? Nandito tayo mga, mga AlDub Nation, maraming film na nanonood, ah, maraming, maraming AlDub Nation na nanonood sa, kahit sa mga single na projects ni Alden, maraming mga AlDub Nation din nanonood at sumusuporta. Yung iba, hindi na nila sinasabi sa social media. Dapat bang sabihin na, ayun, nandoon na ako, yung ganun. Oh, syempre, i-share, pero hindi na yung pagmamalaki, di ba? <clears throat> Dahil alam na nila yun. Yung mga totoong fans talagang sumusuporta, patago yung iba. So, ayan mga palangga, yan ang mga ano, mga awards na nominated si Alden. Tapos, <clears throat> naka, mayroon palang, itong year na to, mayroon siyang two movies na aabangan daw na gagawin niya. Pero hindi pa niya masasabi kung ano yung two movies na gagawin ni Tisoy this year. Pero naka, syempre naka-line up na yan. Uh, di ba mga palangga? Ayun, kasi nga, daming mga ano na, laos na siya kasi wala ng proyekto. Marami naka-line up, hindi lang niya talaga sasabihin pa. Siguro kung talagang nandoon na, naka-shoot na sila, eh magpo-post naman kung anong ano na yon, kung saan siya, sa G M A ba or sa Viva. Pero yun na nga, kung may movies man siya, syempre kasali na yung kumpanya niya doon. Di ba mga palangga, ganon kayaman yung mag-asawa. Isama na natin si Maine, syempre, yun ang tunay niyang asawa. So thank you so much mga palangga. Salamat sa inyong lahat. Yan lang po ang ating aabangan kay Alden Richards. Support lang tayo at huwag nating pabayaan yung ating mga idolo, Alden at Maine. Bye!